Hello everyone, good morning, good morning. Ayan, ang gagawin ko ngayon is magpapaligo sa aking mga puppies na tatlo. Ayan, naumpisahan ko ng paliguan sila. Bali, tatlo sila. Papaligo ako ng aking tuta. Anim pit, bali, ng anak ng aming aso ito mga guys na si Brownie. Bali, pito ang anak niya. Namatay yung isa. Tapos yung tatlo kinuha ni Steph kahapon. Bali, tatlo ang natira sa amin. Tapos itong isa kay Kadora. Bali, dalawa lang ang matitira sa amin. Paliguan ko na sila. Papaligo tayo. Halika na. Laglag ka dyan. Uy, malaglag ka dyan. Malaglag ka. Ayan ang lilikot nila. Papaligo tayo ng tuta. Halika na, tapos na. Ayan, bali napaliguan ko na sila mga guys. Aking mga puppies. Tapos na silang naligo. Linisin ko lang yung kulungan nila.
Bali, ayan guys, tapos na lang silang napaliguan at ayan sila, oh. Ayan na sila mga guys, nandyan na sila sa kulungan nila. Kapapaligo ko lang sa kanilang tatlo. Ayan sila. Ayan, nandyan sila sa kulungan nila mga guys. Ayan, bagong ligo kasi sila. Ayan guys. Yung kulungan nila, oh. Bali, napaliguan ko na sila mga guys. Aking mga puppies. Tapos na silang naligo. Bye! Thank you for watching.